May mag-asawa, Kuba.
Oh, Kuba nga.
Okay? Dala oo, dalawa yung anak niya.
Oh. Mm.
Isang babae, isang lalaki.
Oh.
Alright? Yung anak na lalaki, nag-asawa.
Mm.
Mga anak niya, apat. Puro kuba.
Mm.
Alright? Yung babae niyang anak,
Pero ano mga napangasawa nga Kuba rin?
basta kuba.
Oh.
Oo.
Yeah.
Okay? So, yung babae nag-asawa.
Mm.
Nung nagkaanak, hindi na kuba.
Kaya nga, pero ang asawa niya Kuba.
Yun nga yung tanong ko sa'yo. <laughs> Bakit hindi na kuba yung mga anak nung baba?
Oh, marama lamang hindi Kuba yung ano, yung asawa ng babae. Oh, di ba?
<laughs>
Oh, pero ah, naka, nagkaanak ng normal.
Uulitin ko ang ano kwento ha. May mag-asawang kuba.
Oh.
May anak siyang dalawa, isang babae, isang lalaki.
Oo nga.
Tapos, yung lalaki niya, nag-asawa.
Mm.
Yung mga anak niya, puro kuba.
Oh.
Okay? Yung babae na anak niya, nag-asawa. Nung nagkaanak, hindi na kuba. Paano nangyari yon?
O kasi nga, normal siguro yun ang pangasawa niya. O Kuba rin.
Kasi Reyes na.
Ano?
<laughs> Reyes na.
Anong Kuba? Anong Kuba? Anong Reyes na? Anong Reyes? Yun? Na hindi ko maget.
<laughs> Magets. Kaya
Anong Kuba? Kasi Reyes na.